Sa mula Tuesday hanggang Huwebes.
Nagbi walang bitawan.
Pag pinagsama-sama tulog ko, pitong oras lang lahat. Ha? Ay, ano, gawa ng bata ay kailangan Pilipinas kahapon ay may moving up, tsaka, ay, moving up, sa baccalaureate, tsaka uh, prom. Kaya maghapon ka na rin sa Lipa.
One! Title ng kanta! Daya! Tama ang sagot ko! Ano sagot? Kung may babalik ko lang! O, di ba? Tama po! Tayo ni Gita pa yung
Ay, walang buhusan pag nakasagot!
Ayun daw masaya. Bubuhusan ka.
Nakakatakot sumali.
Wala.
Hindi, hindi ako nababasa pero hindi rin ako basahin.
O kamay, hawak.
Naliliyo na ako! Aba, di ko kita yun. Di ko kita.
Oh, wait lang. Pawala mo yung buhusan.
Si Pai, yun o, yung pasimuno ng kabuhusan.
Basa! Wala pa! Wala pa! Wala pa! You! Uno! Tainga! Tainga!
Guys, grabe yun ah!
Huwag na tainga. Sa baba lang.
Oh, guys, Hindi tayo matatapos ang
Tita Esther! Game, halika. Ah, dapat basa lahat.
Ay,
Alam mo, hindi pa natapos ang game, hindi basa lahat.
Pag di basa lahat.
Ay, game.
Okay, game na po.
Bilog-bilog.
Oh, magbawal manina.
Walang iilag! Walang iilag!
Game, game. Basa na naman yan.
Iikot po kayo kamay.
Hahanap ng timba!
Oh, game na!
Wala si Tita
Bumtiyaya, bumtiyaya, bumiyaya.
Yeah, yeah!
Parang ito na!
Lagot ka, lagot ka kay Pai.
Ay, oo na, wala pang sagot.
One! Five!
Okay, simula sa letter B.
Five, four, three.
Woo!
Anong sagot? Anong sagot? Ano yun? B! B! B!
<laughs>
Galing, Abi! Huli na!
Wala na! Mali ka! Mali ka!
Oh, magaling ka. Kirara! Kasi ate.
Kirara! Bumunot ka na doon. Dali. Bunot na at ako'y nahihilo na. Bunot.
Wala ka nang magagawa. Ako na magbasa kaya. Ako ba magbabasa? Eh, dinadaya eh, iniingayan. Yun, yun. Hoy, laki ka! Butas! Na nagsisimula sa letter D!
Five, four, three.
Five, four, three.
Nakabula ka, nakapanti ka lang. Oo. Uuwi ka.
Animal!
Nakapanti nga lang.
Hindi ko maisip. Sabi na eh, iniingayan para malito.
<laughs> Duhat, duhat! Letter D.
Kyra, pabunutin mo.
Sila po, yung magkakatabi. Sige.
Ay, ay, ako hindi. Hindi ako kasali.
Yan, hindi, hindi, no.
Ay, ako'y nagbibideo sa inyo. Iba, garutihin ko.
Brand! Any brand na nagsisimula sa letter E.
Hans.
Product na tita yan.
Eh, brand eh, brand. Hindi naman brand yun.
Gaganti rin ako.
Hindi yung brand. Ay, pag-uwi mo, paano ka? Ay, Kirara.